Yes, good morning guys. I know it's been a while na hindi po nagbablog si What's Up Bob dahil medyo busy po tayo dahil napakadami po natin iniisip dito. <laughs> No? So, anyhow, this morning po dumating po si Kuya, yung dati kong customer. Actually, nagpapalit siya before ng keyboard nito, no? Dahil may mga keys na hindi napipindot at napakalaking problema niya. Kung gagamitin mo na yung laptop din, hindi lang hindi napipindot, merong automatic na napipindot na nakakaabala sa trabaho niya. No? So sabi niya, palitan ko. Then pinalitan ko, in-order ko pa to. It took me 3 days bago ko naibigay sa kanya, no? Dahil hindi ko nga na-order to dito sa supplier namin. In-order ko pa siya online sa Shopee, no? So para, dahil wala available, no? So then napalitan po ni What's Up Bob yan. But this morning po, ang nireklamo niya sa akin is, not necessarily nireklamo, sabi niya, ba't ganun, hindi nagbubukas yung ano ko, yung Windows ko, hindi nagtutuloy. Then nung i-check ko po, ito po yung nakita ko, no? So sabi ko, walang ibang pag sususpetsahan ng problema kundi yung Windows update. At yan nga po, pagkabukas na pagkabukas namin, nag-update po, nag-install po ng update ang Windows. And of course, problema yan dahil hindi mo inaasahan, no, na gagamitin mo yung laptop. Then all of a sudden, hindi mo magamit na nag-update. And ang update usually, it takes 2 to 3 restart, no? Nag-restart po yung laptop, yung computer, pag nag-update, pag nag-install ng update, no? So at kaya pumunta si Kuya dahil sabi niya sa akin, eh, napaka-importante ng files para i-format ko, no? So sabi ko baka kailangan i-format dahil kung ayaw dumiretso, automatic po format ko po yan. At pwede naman natin kopyahin, pwede naman natin i-backup, tatanggalin ko yung SSD or yung hard disk para ma-backup yung files. But fortunately, no, nagdiretso po yung update at nagbukas po yung computer ni Kuya, this one, laptop, no? But aside from that, sabi niya sa akin, bakit ba yung Viber, bakit yung Messenger, eh, nagbubukas? Tuwing bubuksan ko yung laptop, no? So sabi ko, eh, depende yan kuya kung sabi niya nga sa akin, bakit nag-update? Actually, hindi nag-update, no? Nagbubukas yung dalawang application, which is Viber for Windows and Messenger for Windows. Sabi ko, hindi ako nag-install niyan kuya, eh, kayo talaga nag-install niyan, no? So, and sabi niya, ayaw niya daw nung ganun kasi nga nakakaabala na sa halip nagagamit mo na yung computer, eh, kailangan magbukas pa siya. At the same time, well, of course, na-open pa yung mga chat niya, no? Which is private in nature, no? So sabi ko, sige, gawin natin paraan yan. Unang-una, tatanggalin natin ang Windows Update para hindi mag-update, or ituturo ko sa kanya kung paano ba mag-disable ng Windows Update. Dahil alam niyo naman guys, na-tackle ko na yan in previous vlog here na ayaw ko talaga nag-update ang computer dahil una-una mabagal ang Ang computer habang nag-update, minsan nagiging cost pa yan ng recovery ng mga laptop. At the same time, kung ikaw gumagamit ka lang ng data ng cellphone, automatic yan, kakainin niya yung data ng internet mo. Pero kung ikaw naka-fiber, naka-unli data ka, walang problema yan, no? So, but sa tingin ko wala naman na dudulot na matino. Puro na naman na itutulong yung Windows update. So, bakit hindi na lang natin disable ito, no? So, yan po ang papakita ko sa inyo. Doon na ipakita ko na po yan previously. Ipapakita ko ulit para kahit paano po makatulong po sa inyo. At yung nagbubukas na Messenger, yung nagbubukas na Viber, paano ba natin disable yan para hindi na siya nagbubukas? As well as, meron pang search bar eh. Actually, ito sa Microsoft to eh, no? So, pag nag-update yung Microsoft, automatic nagbibigay siya ng mga application, naglalagay siya ng mga application na kasama sa update, no? At yan yung kailangan natin disable para kahit papaano po, magamit mo na yung laptop pagkabukas mo, no? Hindi na kailangan maghintay ka pa, no? So first things first, tuturo ko po sa inyo kung paano po i-disable yung update, no? Windows update. Para magawa po yan, punta po tayo sa type search. Search nyo lang po administrative, Windows Administrative Tools, this one. Ayan. Hanapin nyo po yung services. Then, pumunta po kayo sa baba. Windows Update. Kung nakita nyo, nakalagay manual. No? Meaning say, pag manual, ibig sabihin yan, every time na magko-connect siya sa internet, every time na may available update, automatically i-download niya yan, i-install niya yan. So, kailangan po gawin po natin dyan, i-disable po natin siya. This one. Then, stop din natin to. No? So, ayan guys. So, naka-disabled na po. Then, apply po natin and click OK. No? So, unfortunately, napakakulit po ng Windows. Wala tayong magagawa dyan dahil sa kaso ko, sa experience ko, almost every day, no? So, na ginawa ng Windows, eh, nag-update yan, no? So, meaning, dapat, kung kaya mo rin lang, pag nakaramdam ka ng pagbagal ng iyong computer, automatic yan, pagsuspetsahan mo agad yung Windows update. So, meaning, kailangan gawin mo yan every 2 or 3 days, every 3 days, no? So, every 2 or 3 days, gawin mo yan, no? So, pag sa tingin mo, ay, i-off ko nga yung Windows update dahil nakakonect ako sa internet, baka mag-update, eh, gawin ko na lang, i-disable ko na lang yung Windows update. Pero may mga times naman na kahit na isang linggo, dalawang linggo, eh, hindi naman siya nag-automatic. But just so hindi mo na ma-experience sa pagbagal, hindi mo na ma-experience yung pag-Windows update, eh, mas maganda siguro 2 to 3 days man lang, eh, i-off nyo po, i-disable nyo po yung Windows update para hindi na po kayo maabala, no? So, ayan guys, no? So, Yan na po. How to disable Windows Update. Yan po yung proseso. Then pupunta po tayo sa second problem ni Kuya. No? So paano ba ma-disable yung mga application from popping up? No? From opening up, pag nagbubukas po yung laptop, yung computer. Yan po yung gagawin natin guys. No? So to do that, no? So pumunta po kayo dito sa baba, right click nyo po. No? Humanap kayo ng espasyo dyan na pwede kayo mag right click. Puntahan nyo po yung Task Manager. Yun. Task Manager, more details. Punta po kayo sa startup. Kung makikita nyo po dyan, Messenger, naka-enable. Microsoft Edge, naka-enable. Viber, naka-enable. Yung tatlong problema niya, naka-enable. Meaning, every time na magbubukas po yung computer niya, automatic magbubukas din siya. So, ang gagawin po natin din guys, enabled, kabaliktaran, disabled. Disabled 1, Microsoft Edge, disabled din po natin. Messenger, disabled po natin. Yan. Kitang-kita. Then, close nyo na po. Then, i-restart nyo po. Check natin yung difference. No? So, nakalimutan ko i-stop yung ginagawa kong Bandicam, yung pinaka-screen recorder, no? So, hopefully, nakuha niyo yung pinaka-file, no? So, and guys, no? So, i-start ko. And let's check kung magbubukas pa yung search bar na galing kay Microsoft, yung Viber, yung Messenger na nakakaabala kay Kuya, no? Na sa halip na mag-uumpisa na siya ng trabaho, kailangan pa magbukas ito, no? So, yun guys, Lenovo. Saka mas mabilis siya. Mas mabilis siya magbukas kung i-disable mo yung tatlong piraso na yan, no? So, let's check. Yung, wait natin kung magbubukas yung tatlong reklamo ni Kuya, no? So, kung makikita nyo guys, hindi nagbukas ang Viber, hindi nagbukas ang Messenger, hindi na lumitaw yung search bar dito na galing kay Microsoft, no? So, let's wait again. Wala na guys, no? So, yun guys, so ganun lang kadali, no? Disabled Windows Update and disabled yung pagbubukas ng mga application na nakakabala sa pagbubukas ng laptop, no? So, not necessarily pagbubukas ng laptop, yung nakakabagal sa pagbubukas ng computer, nakaka-delay sa pagtrabaho mo. Yun po ang tinuro ko sa vlog na to at kahit paano po, sana po nakatulong po ito. Though, rehash na lang to dahil nagawa ko na to previously, no? So, yung Windows Update, may separate vlog yan, this one, and kung paano disable. And yung mga application from opening up, yan po yung nag-viral ko na vlog, this one, no? So, Para kahit paano po ma-refresh po yung idea nyo, eh panoorin nyo po yung dalawang vlog na yan. Yun lang guys, maraming salamat po sa panonood at patuloy na pagtangkilik po sa channel ni whatsupbob. And hopefully po nakatulong po itong vlog na to para kahit paano po mapabilis nyo po. Maiwasan nyo po yung katulad ng nangyari kay Kuya na ba't ayaw magbukas ng Windows. At mapabilis niyo po yung computer para hindi na rin po kayo mainip. Alam niyo naman po ang mga tao minsan kailangan magtrabaho na, no? So ayaw niya na di-delay, no? So at ito pong tutorial na to, disable na Windows update, disabled ng mga application from opening up when you open your computer, eh malaking tulong po yan. Yun lang guys, maraming salamat. God bless.